Anong banda yun?
Bad waves daw, malakas Buyo.
Bad Waves? Mga adik, no? Yung vocalist, ano huli, no?
Oo. Durugista yun. Tapos nagwawala.
No, sumusuntok sa hangin.
Satanista.
Satanista eh. Harap mo naman yan. Oh. Putang ina, ang bilis. Oh, gago, ulit ang titi. Funky. Rakpublika lang naman, boss. Expelled.
XR, XR.
XR.
Ayos din.
Rock na rock, na rock. Haha.
Speed. Yo, what's up? It's February 22, 2025. Saka, it's the day. Ito ang araw. Ito ang araw ng Rakpublika 2025. So, isang Badwave sa na-invite para mag-perform sa araw na yan. Maraming mangyayari nung araw na to. So, sobrang exciting kasi first time namin makakatugtog dun. Ako, baga, yearly annual na ano to na event to na ginaganap dyan sa Malolos Convention. So, alam mo na. <laughs> Magkikita-kita yung mga malulupitan na tropans dito, mga Bulacan skater yan, magkikita-kita dyan. Gusto ko lang i-document tong araw na to kasi sobrang special at sobrang epic na mangyayari. Legendary na naman. So, samahan niyo ako sa blogaguhan na ito. Let's go! Speed! Tara na, Speed! Bye-bye! Kita-kits dyan!
Kasi ito maingay. Dahil nandito na tayo sa Guiguinto.
Guiguinto.
Ready na ba ang lahat?
Baluarte. Domingo.
Di ka malolos sa Malolos.
Ayan na ang arko.
Arcoja.
Dito kami kumain Sa Jollibee na yan.
Arcocha. Bulacan.
Nag-Jollibee kayo?
Oo. Wala na, sarado na yung
Iba lasa dito, iba lasa na Jollibee rito, no?
Diba? Mas ano, Matamis.
Jollibee Malolos style. Republika. Uy, sinarado ang dance floor.
Ah, yan yung
Paikot.
Ay ka do! Alam mo, nasa ano ka, oh. By the Bay, Singapore.
Ito yung theater.
Diba?
Doon tayo sa kabila.
By the Bay. Gago, tabi lang, no? Tinabihan lang, no?
Last year doon eh. Doon ginanap eh. Sa dulong-dulo.
Ay, hindi dito yung entrance.
Oh, hindi nga. Doon pa yata.
We're here, motherfuckers! We're here, motherfucker! We're here, motherfucker! Rock na rock!
Ayos din!
Rock na rock! Rock na rock! Ha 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 ha! Ito yung stage natin. Yes, ka boy! Yung kabila oh. Sir! Nice it!
Samahan kita. Samahan mo na.
Yeah. Ayan sila pare, tutugtog. Slayer pa. Suicide! Boss! Suicide! Slayer na, gago! Slayer na!
Kaya,
Slayer, Slayer!
gago nga, no?
Idol, Slayer na! Slayer na!
Slayer.
Slayer Golagat.
Best.
Asa yung motor mo?
Dapat ano?
Bawal daw sa backstage.
Ah? Ah?
Pang ano raw siya, parking lot, mga normal lang.
Bukas maganda parking doon sa basar.
Basar?
Oo!
Ah, sa ano?
Oo! Alam ko may motorcycle event din.
Ah, talaga?
Oo.
Best, nasan yung organizer?
Ayos, ayos.
Isang sigaw.
Isigaw mo.
Sigaw mo sa hangin. Magandang araw, boss.
Tapos sa biyahe.
Ayos lang.
Adventure.
Kay Tata, thank you, ha. Ay, sige Tata, ito na. Yay!
Hindi siya pwedeng access.
Doon, yung kanina.
Oo, lalabas ka ulit.
Saan tayo galing kanina?
Pero tatawid ka lang dyan ng bakod na yan. Tapos yan na yun.
Tara kaya! Mama ka kaya?
Busog na busog na ako. Naka dalawang...
Walang daan doon.
Wala na.
Ah, lalabas talaga.
Talaga daan.
Pero dyan lang, katak lang.
Oo.
Balikan ko lang.
Yay!
Hey!
Welcome to
Malolos. Hell yeah, hell yeah.
Anong oras kayo?
8 p.m. best, 8 p.m.
Alden Fest.
Alden Pes.
Lahat ng stage dadaanan eh.
Tatlong banda eh, no?
Lumanda.
Kay Pakwa lang. Boss, hindi ako yon! Hindi ako yon! Wow. Food 3 pants. Ay, gago. Ito yata skate park. Ito nga, gagi. Ay. Anak ka ng gagi. Sa susunod, dito na tayo tutugtog, pare.
Si... Bilisan niyo na yung construction!
Huli ka.
Huwag nang arawan, pakyaw na agad!
Wala. Huling-huli, oh. Doon kita yung ramp, eh.
Gago, may skate park.
Sarap. Ayun, oh.
Tayo na,
Ay, yung bangko, kita na agad dito, eh, oh.
Sino kayang ano, nagde-design ng mga
mga nakikita up sila usually. Pag maganda yung design, usually nakikita up sila sa
Panis. Malolos lang, masakal.
may organization.
Malolos lang, masakal.
Bawal. Pero na naman ah.
Kumain na ba kayo? Ayun, oh, Jabibi.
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 Ah, bossing!
Bossy!
Video lang, bossing, ha? Ay, putang ina niyo! Tumina dyan, maestro film mo naman!
Sir! Tatay ka.
Namundok na yun, oh. Nangitim na, oh, kakabundok, oh. Oh! Tayo dito.
Namin yung pwesto nyo.
Hello!
Ayun, nice shirt oh! Nice shirt, sir!
Hey, siyempre. Ay ka! Yeah!
Nice meeting you again.
Ay ka, boy! Ay ka, boy! Galing mo, ah. Oh!
Kinang ina mo! Ganda na introan ah! Rakpublika lang naman, boss. Exer expelled.
Exer!
Rakpublika.
Exer!
Exer, exer.
Exer!
Hello.
May booking eh. Pila na. Pila na yung buga.
Bad way. Ay, kaboy! Ay, kaboy! Isa lang yata ito eh, no?
Autograph! Autograph is! Autograph is!
Eto. Eto. Nakailaw ka pa? Huli-huli ka, boss. Oh, diba? Hey! <laughs> What's up? What's up? <laughs> What's up?
Yeah, this is Seb, Joe, Shai.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Hey!
Pakalakas nyo naman ngayon.
Mira!
Pakalakas. I miss you!
Mira!
I miss you!
Miss you! <laughs> Hey, Dawix! Hey! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Kupal! Kupal!
Subo mo to.
Kupal! Putang ina, subo mo agad to. Gago ka. Ay! Hey! Biraye! Paano malalaman pag kaliwete?
Baliktad.
Oh? Pare! Lumumot! Ang lamig na ng pawis mo, pare ah!
<laughs> Pare!
Ang lamig na ng pawis, oh!
May bidet dyan! May bidet! Meron. May bidet na natin, sir.
Lawak, tangina. Ito yung skate park, oh. Kita dito. Kita ang skate park dito, boss. Iharap niyo yan, pare. Walang ganyan. Huwag naman ganyan. Tangina ngayon, oh. Hindi, ayaw papakita, oh. Tayo-tayo lang, eh. Hoy! Harap mo naman yan. Boss! Patingin naman ako. Putang ina, ang bilis. Oh, gago. Ulit ang titi. Boss! It's Alden Day!
Kamusta? Kamusta? Kamusta lalamunan?
Pagod na pagod na ako, puyat.
Yan.
Puyat na puyat pa.
Ay, magpa-picture daw sa'yo, pre. Idol! Ayun o. Ayun o. Ay, pre! Kailan, pre? Pre, pre.
Bumati nga sa vlog.
Bate mo lang na ibate. Picturan daw, picturan daw sila doon.
Picturan.
Picturan.
Akin na.
Alam mo nila. Gago, dami tao.
Hapon sa inyong lahat.
Gago, mas marami yan mamaya.
Uy, dami tao, tingnan mo.
Mabuhay kayo.
Uy!
Kayang iba.
Uy, dami tao, tingnan nyo. Dami tao, gago. Dami nakaitim. Shit. Tingnan mo. Tingnan mo.
Mahal ko kayong lahat.
Uy! Ayun o, si pare.
Pati mga asawa niyo, mahal ko din.
<laughs>
Nahanap ko nandiyan pala.
Boss ka, boss.
Kami po ang Ultimate Ube.
Ayun na, sila na pala eh.
Sila na pala sa salang, sakto lang.
Hindi ako paulit-ulit magsalita. Hindi ako paulit-ulit magsalita. Hindi ako paulit-ulit magsalita.
Ha?
Hindi ako paulit-ulit magsalita. Hindi ako paulit-ulit magsalita. Hindi ako paulit-ulit magsalita.
Idol!
Hindi.
Ito scumbag.
Pare,
Uy, gago, si skate mat oh. Skate mat. Skate mat!
Couple shirt. Ano yan? Couple shirt.
magandang hapon sa inyo lahat. Foreign band kami.
Uy ka boy.
Tarantado! Tanga, bastos! Walang modo! Yeah. Baliw, bobo, si Raulo! Tangina ka! Sinto-sinto, kulang-kulang may sayad, abnormal! What? Hayop, demonyo, animal! What? Aso, pusa, baboy, daga, ibon, ahas, baka, pagong! Penguin, dolphin, tigre, leon, elepante, buhaya, unggoy!
Rakistahan. Rakistahan. Graba Nights. Graba Nights.
Wala namang pumipigil sa'yo. Tingin mo, sige.
Tapakan mo! Ubusin mo hanggang sa ika'y maging bato! Kagatin mo! Huwag mong lupayan! Pukpuk!
Right on time! Right on time. Oh, two steps si Ocean! Two step! Two step! Rakpublika magingay! Magingay Republicans! Boss! Kamusta, boss? Sige lang.
Ano mamaya, magbibigay tayo.
Hey!
Magbibigay kami ng 50,000 worth of uling. 50,000!
Tol!
Sino mamumurahin natin?
Tol! Kasama ko sila, ano,
Ano pangalan?
Doon kami mamaya. Hello! Mamen, mamen. Oy, belated ha, belated.
Thank you, thank you. Thank you.
Okay.
Thank you.
Pare! Pare! Tinay mo, pare ha.
Badwave!
Baba ako eh. Kita na agad.
Sakto.
Baba ako, kita ko agad sila.
Dave.
Video eh.
Putang ina, ang daming camera. Ano yan?
Video eh.
Binungkal. Binungkal. Ayan, oh. Uy, naka-bad wave, oh. Kuya mo, Robert.
Dito, tingin na. 1, 2, 3. Isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. 1, 2, 3, go. Funky.
Ay, ikaw pala yan.
Oo nga, oo nga.
Ikaw pala yan.
Tara, ikutan muna natin dito.
Pare, kakaibang diskarte yan, pare ah.
Artist.
Artist. Kupal na artist. Oo na, oh.
Video kita mamaya na lang.
Video eh, video eh. Ano, bes? Ano meron dito?
Dito pamilya, doon vampira.
Dito, pamilya.
Doon vampira.
Vampira doon. Dito, pamilya. Pamilya muna bago vampira.
Mismo.
Sir, sir, ang banda yun?
Bad Waves daw, malakas.
Bad Waves, Bad Waves.
Satanista yun.
Ha?
Satanista.
Satanista eh. Mga delikado yung kanta nun eh, no? Banda rin kayo, sir. Banda rin kayo.
Ano ako? Manager.
Manager ka?
Kalya Lili.
Ah, ah?
Kalya Lili.
Ayos ah. Tutugtog ba Kalilili? Tutugtog. Kalilili.
Hindi, ano yung presyo eh.
Ha? Hindi ka sundo?
1.3 lang eh. Picture kayo! Pa-picture kayo! Pa-picture kayo! Pa-picture kayo!
Check. Yun, okay na. Buhay na ulit ang dugo. Paborito ko itong susunod. Ang lakas! Dumadami na talaga sila, oh! <laughs> Iba ang amas mo, mamen! Hey! Isang malupit. May sariling concert, eh, no? <laughs> Ayan lang tayo dito. Ito kasi nga tropa natin, iniwan niya lahat ng bullshit sa bahay nila. Iniwan. Ang dami na nadidepress ngayon. Ang dami may anxiety ngayon. Dito, tatanggalin natin sabay-sabay yung mga problema nyo. Sino yung mga may malulupit na problema dyan? Halos lahat tayo, di ba? Iwan na natin, pagpakita natin dito yan. Alright. Ito, oh, nakasulat na, oh. Tatanggalin na natin. Bad wave ang katapat niyan. Yung problema nyo, bad wave ang katapat niyan.
Sabay kami kay ano, kay Kuya Iko. Birahin mo! Birahin nyo! Ay, Jerk! Tang ina mo, Jerk! Chopper bulok!
Fuck you!
Lahat kami scooter na. Mga adik, no? Yung vocalist ano huli, no?
Oo.
Durugista yun!
Adik yun, yung may ano, may NK na tato, adik yun.
No?
Tapos nagwawala.
No, sumusuntok sa hangin.
Pagsuntukan, durugista yun.
Delikado, no?
One, two, three!
Happy birthday,
Hard!
Kami gago.
Paano ba yun?
Ready na yan?
Ready na, boss! Kiss! Kiss!
Yun!
Ay, nako! Putang ina mo! Ay, nako! Putang ina mo.